This is Dada, Cece.
I want to get a secret one.
We don't know what it is.
Naka-experience ka na ba ng blind box hunt?
My favorite.
Hindi ko alam kung paano nagsimula to, pero parang bigla na lang kaming nadamay sa mundo ng Molly at Labubu. Nung una, akala ko laruan lang para sa mga bata. Pero ngayon, pati asawa ko, kinikilig habang tumitingin at namimili ng cute na kahon. Seryoso? Ewan ko ba, pero parang may kung anong gamot itong mga laruan na to. Kasi isipin mo, di mo naman alam kung anong laman. Pero dahil may element of surprise, mas nagiging exciting. Hindi lang basta collectible, parang sugal din. Gusto mong makuha yung rare, yung chase figure, o kung minsan, kahit kumpletuhin mo lang yung set. Kaya ayan, isang kahon pa at isa pa hanggang sa hindi mo namamalayan, ubos na ang budget mo sa mga kahon na di mo alam kung ano ang laman. At hindi ito basta figurine o keychain.
Hopefully, who did I get?
Okay, you open first.
It's Cece!
It's Cece!
She's so cute!
Marketing genius talaga ang mga gumagawa nito. Una, itsura nila, malalaking mata, mala-anime ang itsura, pastel colors, at sobrang detailed na designs.
She is so cute.
Para sa mga bata, ang cute nila. Para sa mga matatanda, nostalgic. Kahit sino, kayang targetin.
Dim green. That's the one I wanted to get next.
Tapos, yung collaboration. Grabe, kahit Disney, Hello Kitty, Marvel, at Star Wars, sumasakay na rin sa trend na to. So isipin mo, kung dati fan ka na ng Mickey Mouse, ngayon may Molly Mickey Mouse at kailangan mo siyang bilhin. Ayos, di ba? Dagdagan mo pa ng vending machine. Oo, dati capsule toys lang ang nasa ganyan. Pero ngayon, buong set ng designer boys nakalagay sa gacha-style vending machines. At dahil random ang lalabas, mapapaulit ka ng hulog. Kasi baka yung susunod, yun na yung hinahanap mo. Genius talaga. Hindi pa tayo tapos. Ang social media, ginagamit din nila na matindi. Pina-follow ng marami yung mga collectors ng Instagram, mga influencers na nag-unbox ng daang-daang blind boxes. Tapos parang may thrill silang nararamdaman sa pagkuha ng super rare na figure. Kaya ayun, gusto mo ring subukan. Iba ang superpower ng peer pressure. At ang pinakamalala, ginagawang relatable ang mga designs. May zodiac signs, may doctors, may astronauts. So kunwari, Capricorn ka, feeling mo kailangan mong bilhin yung Capricorn Molly kasi para sa'yo yon. O kaya nurse ka, kailangan mo yung nurse edition para personalized ang collection mo. Napaisip tuloy ako, meron bang overworked dad edition? Hmm, baka yun na lang bilhin ko. Habang tumatagal kami sa bawat tindahan, kahit ako, nakikipagtitigan na rin kay Molly. Ang cute nga ng mga variations, mula sa kulay hanggang sa mismong design. Sa susunod na balik ng mag-ina ko, bibili na rin ata ako. Baka swertehin.